Ito na yung naipon today. Ano pa lang to? Magti 10 kilos pa lang to. Sa mga ka-electrician dyan, sa mga nagtatanong kung saan daw yung location ko, andito ako ngayon sa Pembo, dito sa Makati. Kung gusto nyo akong makita, punta lang kayo dito, no? Sa mga electrician dyan na ano, na marami ng ipon, hanapin nyo lang ako dito, no, sa may Pembo. Hintayin ko kayo, ah. Kasi konti pa lang yung ipon natin. Mga magsasampung kilo pa lang ito. Yan. Ito pa lang siya. Ito naman yung mga na-dispose na natin, no. Mga nasa ano to eh, mga 65 kilos na-dispose na natin ang mga ito. Dami, no? So sa mga ka-electrician dyan na naghahanap sa akin, andito lang ako sa Pembo, Makati. Nagtaas na pala si buyer natin, no? 280 na yung kuha niya.